Sa ngalan ng Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang panalangin ito ay panalangin dasal para sa mga nahihirapan pinansyally. Dasalin po niyo ito ng taos-puso, ng taimtim, upang ang pagpapala ng Panginoon ay sumaatin nawa. Sa harap ng mga pagsubok sa buhay, lalo na sa kahirapan, ang panalangin ay ating sandata at liwanag. Manalangin tayo ng may pagtitiwala sa plano ng Panginoon na handang tanggapin ang kanyang biyaya at gabay. Sabay nating ialay ang ating mga alalahanin, pangarap at pagsisikap sa kanyang mga kamay. Naniniwalang ang kanyang pag-ibig at awa ay sasagot sa ating sa tamang panahon. Magsimula tayo sa isang tapat at dalisay na panalangin. Mahal na Panginoon, Amang mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, naghahandog po ako ng taos-puso at nagtitiwala sa iyong paggabay at biyaya sa aming pagsubok sa buhay, lalo na po sa kahirapan pinansyali at kawalan. Ikaw lamang ang aming sandigan at pag-asa. Turuan mo po kaming maging masipag, matyaga, matalino sa bawat hakbang. Bigyan niyo po kami ng lakas upang lalong magsumikap para sa aming mga pangarap. Sa iyong awa, akayin mo po kami sa landas na puno ng kasaganaan upang matugunan ang aming pangangailangan at makatulong sa aming kapwa nangangailangan.
Alamin mo po, Panginoon, ang aming pagsisikap at pagpapakumbaba. Itaguyod mo po ang aming mga hanap buhay, ang aming mga pinagkakakitaan. Sa iyong habag, pagpalain mo po kami, Panginoon, ang aming mga kamay, ang aming mga isip, na lalo po kami maging malakas. Makapag-isip po kami ng mga ideya na makakatulong upang ang aming pamumuhay, ang aming hanap buhay, ay maiangat po namin ang aming pamumuhay ng naayon po sa inyo. Saglit na katahimikan at kung may sarili po kayong intensyon, yung may gustong-gusto po kayong ihiling sa Panginoon, ihiling niyo po ng taimtim, ng tahimik. Ibulong po ninyo sa mahal na Panginoon. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto't maghukom sa nangabubuhay at nangangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakainin sa araw-araw, at patawarin mo po kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Panginoong Hesus, maawa po kayo sa amin, tulungan niyo po kaming lahat na namumroblema pinansyally. Mahal na Panginoong Hesus, maawa po kayo sa amin, tulungan niyo po kaming mga namumroblema pinansyally. Mahal na Panginoong Hesus, tulungan niyo po kami. Kaming mga namumroblema pinansyally. Maawa po kayo, Panginoon. Amen. Sa pagtatapos ng ating panalangin, ipagpatuloy natin ang pagtitiwala sa Diyos. Tandaan natin ang kanyang kasagutan ay maaaring dumating sa hindi natin inaasahang paraan.
Ngunit palagi niyang pinahalagahan ang ating pagsisikap at kabutihan. Maging matyaga tayo, magsumikap, lalong maging masipag, at may integridad at huwag kalimutang laging magpasalamat. Maliit man o malaking biyaya ang ating nakakamtan sa araw-araw, palagi tayong magdadasal at magpapasalamat. Pagkagising natin sa umaga, bago tayo matulog, bago tayo magsimula sa ating mga gagawin, unang-una po tayo magpasalamat sa Panginoong Hesus. Ang Diyos ay ating kasama sa bawat oras, sa bawat minuto, segundo, bawat hakbang natin sa ating buhay. Nanonood siya at nakikinig siya. Manatili tayong bukas ang ating mga puso sa kanyang mga gabay. At huwag po tayong makakalimot na maging mabuti po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa lahat po ng makakapanood po nito, i-claim po ninyo at mangyayari at ang iyong mga dalangin, problema po ay bibigyan po kasagutan ng Panginoong Hesus. Magtiwala ho tayo at laging positibo po ang ating isipan. Huwag ho tayong magkakaroon ng negatibong isip. At palagi nating isipin na hanggat tayo ay patuloy binibigyan ng buhay ng pagkakataon, mahal niya tayo. Kaya magpasalamat ho tayo at maraming salamat po sa panunood po ninyo. Bless po tayong lahat at pakishare ho, pakilike po ng video ito upang marami pa pong magkaroon po, mamulat ang kanilang isipan na hindi sila dapat panghinaan ng loob, dapat laging malakas ang kalooban. Magtulungan po tayo. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.